What's up mga kapangga? Welcome back to my YouTube channel. At ngayon, mayroon naman po tayong binibintang motor na Yamaha M X one three five. Yan. Yan po yung sniper ng Yamaha. Isa din po sa legendary, isa sa pinakamagandang gawa ng Yamaha. Yung sniper cla-, o Sniper M X one three five. Iba po yung classic na ginawa nila. Iba po ito. Kumbaga, yung classic, medyo old model. Ito po yung medyo latest po nila. Ah, simula two thousand twelve hanggang two thousand ten, twelve, at saka hanggang fourteen, ah, yung kla-, yung M X one three five. At sa mga gustong bumili, mga kapangga, yung puhunan ko po nito, halos lang po tayo mga kapangga, ah, naghahalaga sa, kumbaga nabili ko po ito seventeen thousand, mga kapangga. Bakit mura? Kasi nakuha ko to, hindi po umaandar. May problema yung block. Kaya nagpalit po tayo ng block kasi gawa ng, ah, umuusok na, pagkatapos, ah, yung tensioner, pagkatapos yung lining, kaya nakuha po natin ng mura. Pagkatapos, syempre pinagawa natin sa mekaniko, yung magaling na mekaniko na talagang marunong sa M X o Yamaha, mga sniper yung hinahawakan niya. Kaya balik po sa dating all stock yung tunog, napakaganda ulit. Pagkatapos, <clears throat> gumastos din po tayo ng, kasi kumuha tayo ng block original, second hand na original sa mga tropa din po natin sa Maynila. Yun din po ang inorderan ko, kaya original block po ang nakakabit dyan. Pagkatapos, siyempre, linis sa loob, lining, tensioner. Kaya halos umabot din po yung gastos ko ng mga nasa six thousand. Kaya yung puhunan na po natin ito, seventeen plus siguro mga kuha na po kasi yung labor pa, mga twenty-two. Yan, twenty-two thousand. Sa lahat ng kahit po ibigay po natin ito ng twenty-eight, pwede na po. Sa halagang twenty-eight thousand, hindi na po kayo lugi niyan kahit buy and sell na po ang bumili. Pasok na po yan sa banga kahit ibenta nyo pa. twenty o twenty-eight thousand, laban na mga kapangga. Yan, twenty-eight thousand, seventeen thousand, o kumbaga nasa twenty, twenty-three na yata yung puhunan ko dito. Siyempre, mga, kung mga makikita po natin ang mga nakapost nito, <clears throat> mga forty pa, forty-five pa yung mga nakapost nito, yung mga nagbebenta. Kaya sa mga gustong bumili po nito, nandito lang po tayo sa Sorsogon City, sa sentro ng Sorsogon City, Bicol. twenty-eight thousand, laban na po yan mga kapangga.
Ano po, comment kayo dyan sa baba, pwede po reserve, i-reserve nyo po, pwede kayo mag-down kahit five thousand, pwede na po yung down payment po ninyo. Legit po tayo. Through GCash po yung down payment, kunin nyo na lang po dito. Pick up lang po ito, hindi deliver. Complete papers po yan. Ang issue po nito, one week expired. Yun lang po ang issue, one week expired mga kapangga. Kaya sa lahat ng gustong bumili ng Sniper M X one three five, uh, available po, available po yung isang unit po natin. Nung nakaraang araw po, nabili rin po ang ating Sniper M X. Ganito rin po, nakuha ko po yun sa Castilla. Mahal pa. Nasa twenty-five thousand pa, nabili po ng twenty-nine thousand. Halos dalawang araw lang po sa akin. Kaya di bali po, medyo konti yung patong natin. Basta mabilis, maubos yung unit po natin. At syempre, may apat pa tayong unit na nandun sa bodega namin. Ah, videohan ko po mamaya. Badya, Mio, dalawang Smash. Ah, yung lima, ah, nakuha na po nung nakaraan. Yung lima nating unit, yung, yung Fury, Mio I, pagkatapos Honda Wave, ah, dalawang Honda Wave na old model at ah, two thousand seventeen model. Pagkatapos isang, ah, isang Raider na old model din, two thousand nine model. Nakuha na po yon. Kung makikita nyo dun sa video natin, halos uh, yung mga upload natin, nung previous nyo po yung ating upload, yun, mga nabili na po yon. Mga malalayo pa yung nakakuha. At syempre, babay na po. Hanggang dito muna ang ating video.